New People's Army o NPA sa Barangay Hagpa, Impasug-ong, Bukidnon noong Biyernes, May 23. Ayon sa ulat ng 4th Infantry Division ng Philippine Army, matagumpay na na-rescue ng Tactical Operations Group 10 at medical team ang apat na wounded in action soldiers at kasalukuyang nagpapagaling sa pagamutan. Nag-ugat ang engkwentro matapos isuplong ng mga residente ang pangingikil ng NPA sa barangay. Dahilan para rumesponde ang mga sundalo at napaatras ang mga kalaban. Patuloy ang pursuit operations para magapi ang nanggugulong grupo.
Lisensya, sir? Ha? Lisensya? ID lang? Oh. Happy Independence Day. Oh, holiday na siya, sir. Ano na siya? Ano man yung holiday na ano eh? Ano eh?
Ano, sir? Ngalan, tapos address, sir.
Ah, okay. Ano ini?
Ah, di lang, sir. Ay, dire lang, Sir.
Asa, asa? Okay. Dire. Alert mo, sir, na ay kuan nga. Ha? Alert book siya, clear ma.
Ay, napirma, sir.
Ah, pirman.
Ano lang, address lang, sir.
Address, ah.
Sa Payugan.
Payugan. Bukidnon. Alert mo tanan, sir. Dito po, alert po.
Lagi, sir. Kapag ito na.
Ha? Sabi mga delikado, sir, wala ra pod. Okay ra. Okay ra. Okay ra sila dito.
Sige, sir.
Salamat kay sir, ah.
Amping, sir. Salamat.
Zero. Alert to kay sir. <laughs> Sir. Ayan, guys, kailangan natin bago tayo makapasok dito sa area na to. Ito sa inga nila. May naiwan pang bitsin. Ay, may naiwan pang bitsin. Oh. So, ayun guys, isa tong ano, headquarters or kampo ng mga sundalo. Inabandon na to, guys. Ayan, tara.
Inabandona na daw to kasi nga nagsialisan na sila rito, tapos isa pa, hindi masyadong safe kasi may mga kabundukan daw sa paligid, madaling mapasok. Ito pala yung mga barracks nila nung araw. Mahirap daw dito mag ano guys, mag-explore paggabi. No, kasi kabundukan to ng Bukidnon at ng Misamis Oriental. Pero sakop to ng Bukidnon. Ito yung saingan nila. May naiwan pang bitsin. Ay, may naiwan pang isa. Oh. Pork, kaldereta. Ito ata yung mga ano ng mga sundalo. No? Supply. Okay. Ang daming gulong. Ito yung binabrigada siguro nila para precast in case na pasukin sila. Ito yung outside siguro guys. Kaya mahirap sila dito magkampo kasi yung kagubatan na yan. Oh. Tapos dito, madaling nga mapasok. Madaling mapasok guys. Naglagay sila dito ng mga barikada nila para hindi sila mapasok. Pero prone pa rin kasi nasa kagubatan. Uy. Ayan. May bulaklak guys. Ah, may ilog dyan. May ilog. Daanan pa rito. Kaya ayun guys, inabandon na to dahil gawa nung hindi okay, no? Ano nila, madali silang mapasok.
Mga birada din pala sila sir ng Cuatro Cantos. May mga gulong dito. Ay pa mga Cuatro Cantos. Pang ano happiness nila ni sir. May tabla dito guys. Oh, tawag ng Philippine Army. Lost weight. 42 kilogram. Dito yung mga ano nila guys, pins nila guys. Nagpipin sila dito ng mga kahoy para if ever na may pumasok. Bali dalawang layer to sila. Una doon, tapos pangalawa dito. Tapos nilagyan pa ng barbed wire. Makulimlim ang panahon ngayon guys. Anytime pwede mga bubuhos yung ulan, no? Okay. Kanya-kanya siguro to ginawa ng mga kubo-kubo na lang sa mga sundalo. Kanya-kanya siguro silang ano na pwesto or kanya-kanya angkin sa mga ano barracks nito. May ano pa sila dito? Tawag nila rito. Okay. Uy! May narinig akong boses ha. May boses. Gumamit pa sila ng ano na si Sir nung araw. Tawag to. Ah, DVD. Ah, signal. Walang TV. Okay. Parang kumunoy dyan ah. Ito yung barikada nila dito. Kaya lang, madali pa rin mapasok to. Hala. May boses do. Hala.
May bahay ata dyan. Tingnan ko lang mamaya. Ang daming kwatro kanto sila si Sir ah. Talagang nag-i-enjoy sila sir. Okay. Ah, kaya pala. So ito yung bakod nila guys. If ever na may kalaban, tutunog to. Yan. Pag may pumasok. Hanggang dun yun. Hilira dyan. Okay. Okay. May nilalagay pa pala sila sir dito. Ah, pa rin kaso ang tawag dito. Hindi naman siguro naglagay sila landmine. Ito nyo guys. Ito nakabako dito. Tapos pangalawa. No. At may pangatlo pa. Doon no. Lalagyan din ng fence doon. Bakod. Kaya lang, not safe pa rin kaya siguro inabandon na to. Lagay na to. Ah, inabandon na. Inabandon na talaga. Ano? May boses ah. Iniwan ko ng bag ko guys. Nga. Ilagyan din dito. Okay. Baka may mga landmines dyan o kaya mga patibong batik.
So ayun guys, maraming salamat sa inyong lahat sa asawa niyo po suporta sa Donzkie Goshtv. Hindi lang mga creepy yung lugar natin pinupuntahan natin guys, or mga horror like ganitong mga critical area talagang pinapasok natin, no? Tulad nito guys, not safe to, no? Somewhere to ng Bukidnon guys, sa kabundukan ng Bukidnon, napapalibutan ng mga kakahuyan at kabundukan, kaya sobrang critical dito paggabi. Hindi advisable sa akin dito na mag-explore daw ng gabi. Kaya tara, simba tayo. Pero kanina pa ko may naririnig na mga boses. Tingnan natin kung mayroon bang mga bahay dyan. May kalsada kasi dyan sa baba din eh. Okay. Tingnan natin. Parang kumunoy dito. Okay. Grabe sikip naman dito. Tatlo pala to. Ang bakod talaga. Isa, dalawa, tatlo. Meron man tatlo. Ito siguro lagyan ng ilaw. Araw. So, ayun lang guys. Ha? Wala naman bahay doon. Siguro meron na sa kabila. Sa baba nito. Okay. Nahawak sa akin to guys. May mga tinik oh. So guys, maraming salamat sa inyo lahat sa inyong pagsuporta sa akin. Thank you, thank you so much. God bless you. At marami pa tayong pupuntahan mga kabukiran dito sa Mindanao. Thank you guys. Love you. Bye bye.